Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tinawagan na nga nito ngang si Jenny si Divina at sinabi nga niya dito na hindi daw nakipagkita sa kanya ang kanyang kausap na nanghihingi ng pera, at dito ay napaisip nga ang malaking bungangang si Divina kung bakit hindi ito nakipagkita dahil kailangan na kailangan nga nito ng pera, at naisip nga niya na baka meron nga daw nagmamanman kay Jenny kung kaya't agad-agad niya nga itong pinaalis. At kinausap naman niya ang kanyang anak na si Libby na hinding-hindi daw maaaring ngayon sila mabuking, na ngayon nga ay malapit niya na ngang makamit or maabot ang kanyang mithiin na maagaw nga itong si Raymond at mapasa kanya nga ito. Kaya't kinausap niya nga si Libby na kung maaari ay kausapin niya nga ang kanyang uh, daddy di Kuno at sirain niya nga dito si Sherlyn at sabihin nga na hindi na nga nararapat itong si Sherlyn para nga kay Raymond, at nang tuluyan ngang maangkin at maagaw ng malaking bungangang si Divina ito ngang si Raymond, habang si Raymond naman ay nag-iisip nga sa kanyang office at bigla-bigla namang dumating ang malaking bungangang si Divina at kinausap niya nga ito at may dala-dala pang pagkain na favorite daw niya ang kare-kare. At dito naman na ay uh, hindi nga kumikibo ito ngang si Raymond, ngunit nag-iisip nga siya sa mga sinasabi nito ngang si Divina. Raymond, sana minsan naisip mo rin kung gaano nga katuso ito ngang si Divina na ang nais lamang niya ay masira ang inyong pamilya at mawasak nga ito ng tuluyan para nga tuluyan kanyang maangkin at maagaw nga kay Sherlyn. Sana rin minsan, Raymond, mag-isip-isip ka rin sa katotohanang si Divina ang may gawa ng lahat para nga tuluyan kayo nga magkahiwalay at masira ang inyong pamilya. Sana naisip mo rin kung bakit ka napupunta sa poder nitong ang malaking bungang si Divina, dahil siya ang may kagustuhan at kagagawan niya ang lahat na talagang pinagplanuhan at sinet up niya ito ngang si Sherlyn upang masira ang inyong pagsasama. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!